Ah! Ang tindi ng maintenance mo.
Dapat yan, dampi-dampi lang. Yan. Sensitive ang skin eh. Kulang pa nga to eh. Wala akong sunblock. Walang pambili.
Sunblock? Ano yun?
Sunblock. Yan ang nagbablock sa sun rays. Alam mo, kapag nasobrahan ka sa sun rays, eh, hindi maganda. Mahirap na, baka ma-overdose ka pa.
O, eh, ano naman yan?
Ah, ito. Freon.
Freon? Di ba sa aircon yan?
Oo, yan ang nakapagpapalamig ng aircon. Mabuti sa skin to, malamig. Siyempre, para buhay na buhay ang mga cells, di ba? Ang init ah. Pakibukas yung aircon.
O, yan.
Yan! <laughs> Eh di okay. Pwedeng pakilagay. Oh, dahan-dahan ah. Baka matapon. Okay. Ah, siya nga pala. Kumusta ang araw mo?
Okay naman. Dahil natagpuan ko na ang pinakamagandang babaeng babagay sa akin.
Nagkita na kayo?
Mm-hmm. Nakita ko siya. Hindi niya ako nakita dahil bulag siya. Pero ang ganda! Ang ganda! Tignan mo.
Ang ganda nga!
Ah,
<laughs> Okay ah. Ako rin. Nakita ko na yung babae makakasama ko panghabang buhay. <laughs>
pakialam ko.
Ah!